Correct.
Agaw pansin ng love letter galing sa fan na pinost ni Paulo Avelino na may nakalagay na The Avelinos addressing to Kim at Paulo. Para bang ina-appreciate daw talaga ng aktor ang tambalang KimPau. Matatanda ang nagsabi noon ng aktor na instead of giving expensive gifts, ay love letters na sulat kamay nila na lamang daw ang ibigay sa kanya. Ayan, makikita nga dyan na pinopost actually kahit nung nasa Birmingham si Paulo at ang daming nag-abot sa kanya ng mga love letters ay pinopost niya talaga.
Talbog, mm. Mm.
Pero itong nga The Avelinos ang naka-address doon ay pumukaw sa atensyon ng mga KimPau dahil para bang, kasi di ba, hindi, para bang ina-acknowledge niya talaga yun sila ni Kim.
Magjowa.
Ayan no, Paulo, Kim, di ba?
Mm.
Tapos The Avelino, sabing ganon, na
Correct. Pero yun,
Ay.
na-appreciate nung kanilang mga fans.
yes.
Yes.
Grabe ang pagpapahalaga ni Paulo sa mga fans niya 'no?
Oo.
Actually, yan naman talagang gusto ni Paulo eh, di ba?
Hmm. Oo.
Na kapag ka ano, ang magpapadala kayo sa akin, mga love letters talaga dahil binabasa ko naman talaga. Di ba?
Masarap kasi yung ano, nagbabasa tapos ang gaganda ng mga messages.
Message. Pero di ba, pero yung kaibigan natin, di ba si Janet, hindi
Hmm. Oh.
Oo, may letter siya eh.
love letters. Ah, may letter din.
Oo.
May letter
May
May letter din
siya.
letter
siya.
Hinahanap ko nga.
Hmm.
at the same time, merong bibigay kay Paulo na material thing na magugustuhan ni Paulo
Oo.
At magkikita na kami ni Paulo mamaya.
Avelino. Yes, mamaya na, di ba?
Oo.
Sa papadala mo yung padala ni Janet kay Paulo with matching letters and gifts.
Oo.
Nakakatuwa, di ba?
At tatanungin mo din ang size ng kanyang jacket, ha?
Oo, kano.
<laughs> Diba?
Nakakatuwa, di ba? Si Paulo talaga nagbabasa. Yung iba, padala mo ng letters, hindi na mababasa. Pero to si Paulo, no?
Excited na ako. Oh, excited na ako sa event kasi bukod kay Paulo, naroon si Shamcey Supsup, Jeric Gonzalez, Ariella Arida,
Jeric Gonzalez.
Oo.
Hannah Arnolds, at marami pang iba.
Yes, ayan.
Yes, eto na. Siyempre, bibigyan natin ng time nung talagang avid viewer ng ating ano, ha, si
Yes, go.
Mm.
Janet, ang love letter niya kay Paulo, ha?
Go!
Para makita rin to ni Paulo. Hi, Pau. Maraming taon na akong tahimik na tagahanga. Sa bawat panahon kasama kita sa aking mga dasal sa lahat.
Ay, tumula.
Sana lahat ng nasa puso mo ay makamtan mo in God's perfect time. Hindi ako magsasawa na sumuporta sa'yo dahil ikaw lang ang pumapawi sa lungkot ko bilang malayo at lumalaban sa ibang bansa para sa pamilya.
Mm. Wow!
Pero minsan kapag dumadating ang homesick ko, bukod sa litrato ng mga anak at pamilya ko, litrato mo ay nawawala ito at napapalitan ng ligaya. Kaya Pau, maraming salamat sa patuloy na pagbibigay ng inspirasyon sa aming mga tagahanga hanggang dulo ng laban mo.
Wow.
Kaakibat mo ako. Mahal na mahal ko ang isang Paulo Avelino.
Ay,
Yan, si
Ay,
bongga.
Janet kaya yan?
grabe! Oo, si
Hi,
Ang bongga
Janet.
Janet.
naman niyan.
And Tita Net Ber, hello.
Oo, correct, oo.
Mm.